Mga kahuni, for today's video natin, dito naman tayo sa kagubatan. So uh, nangangati na naman tayo ng alimukon or nguknguk dito sa amin sa probinsya, no, mga kahuni. So uh, ito nga pala ang bago nating uh, update na ipapakita sa ating pangangati ngayong araw. So yan, kung gusto nyo akong samahan, yan, konting patalastas lang tayo muna mga kahuni. Let's go! Ito nga no mga kahuni. So uh, hindi nga natin nakuna ng video kasi ginagamit natin yung cellphone natin, isa lang yung cellphone natin. Kaya hindi natin nakuna ng video. So bali ang huli natin, ngayon lang ako nakakita nito mga kahuni. Mag-asawa talaga. Alam, ayan o, dito yung isa, doon yung isa na huli no mga kahuni. Bali ang pangatingan natin is Marga. Ito, kaya nalaman ko na nguknguk mga kahuni. Ayan, may, mayroon may itlog. Ayan o.
Ano, ano, ano sa inyo, natamimi kayo.
Kaya tinangaran ko dito. So pagkakatangad ko nga dito sa spot natin, lumpit agad. Dito napakatapang. Tapos ang galing pa mga kahuni. Alam, dito pa nagdadapo-dapo. Kaya sa taas na yan. Ang tagal niya, nakadalawang dapo sa patda natin, hindi numikit. Kasi nga yung panahon natin, maulan lang. Sumabak lang tayo mga team, mga kahuni, ano. So itatry nga natin patda natin or dagta dito sa amin sa probinsya kung ninikit na maulan, kasi niluto ko yan mga kahuni. Yung patda na yan, niluto ko. Tatry lang natin kasi ayun yung itlog oh. Nung nguknguk ngayon lang ako nakakita mga kahuni. Kaya kaya tinangaran natin. Ang tagal ko pa nahuli nung dalawa no. Ayaw palapitin nung isa, yung asawa niya. Galit na galit dito sa pangati natin kay Marga no. Yan oh, abot dito ang dapo oh. Balan dyan lang tayo sa saging na yan. Tinakbo ko lang nung pumusag na sana ka ako numikit yung patda. So uh, numikit nga mga kahuni, goods yun ha, uh, bibreed natin mga kahuni. Kasi baka mga itlog pa yun, di ko nga alam kung dadalhin ko yung itlog mga kahuni. Ayan yung itlog oh. Nakita ko kasi lumipad kanina nung taas ko mga kahuni dito. Sabi ko nguknguk yun ah. Sabi ko ganun. Kaya nagpakat agad tayo no. Kahit tinan nyo yung spot natin, napakasama lang. Ayan, gubat na gubat. Tapos halos ano, tinangaran natin kasi nga malaki ka ako, baka nga kakunguknguk. So possible nguknguk <laughs> talaga pala. Kasi nung pinaunihan ko kaagad, lumapit agad ng ano, paspas, galit na galit. Nakita niyo yung pangatay natin si Marga. So yan mga kauni, update ko kayo sa bahay pagka ilalabas na natin siya. So yan mga kauni.
I-breed natin. So yan ang update natin, hindi natin nakunan, sayang, double sila. Dalawa sila dito eh, dito yung isa, yung malaki, dito yung maliit. Ano, huli. Ang nikit nitong patda natin kahit sabihin natin maulan, hindi makawala pag numikit na yung paa. So kanina, nakadapo nga pala yun. Hindi lang numikit, siguro basa pa yung paa niya mga kahuni. So yan mga kahuni, taas tayo ng konti dito. Tara, let's go. Update nyo na lang, update ko na lang kayo mga kahuni sa bahay.
Parang may naamoy ako hindi maganda.